Okay guys, magandang umaga at welcome back sa ating channel. At may gagawin tayo ngayon dito, mayroon tayong bisita ngayon. May dala siyang transistor radio. At ang branch niya ay RIMS. So ang problema dito guys ay ayaw gumana.
Barangay.
Magana man siya guys, pero namamatay siya. Yan guys, kung maririnig nyo. Minsan gumagana siya, minsan nawawala. Namamatay. So wala na. Wala na. So buksan na lang natin to guys. Alamin natin kung anong posibleng sira nito. Okay guys, habang binubuksan natin to, kung napadaan ka lang sa channel ko o bago ka pa lang sa channel ko, pa-promote naman po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe naman and paki-like na rin and paki-share kung nagustuhan nyo ang ating video. Napaka-importante yan guys para lagi kayong updated sa mga next videos na ilalabas natin. So ganitong unang gagawin natin guys, dahil wala siyang tunog, siyempre una nating i-check yung ating battery. Yan guys, nakagamit tayo ng analog tester at naka-range tayo sa DC. Check lang natin guys yung ating battery. Ayan guys, so kung nakikita nyo, napakalakas naman yan. 5.8 volts, so good yan. So i-check natin susunod ay ang ating volume. I-on lang natin yung ating volume. Ayan guys, nakauna siya at gagamit tayo ng analog tester. Naka-range tayo sa time zone guys. Check muna natin yung kanyang volume. So good naman yan guys, kung makikita nyo, pumitik naman yung ating tester. So good naman siya. Galing naman dito sa ating battery papunta sa volume, good naman. Yan guys, tumutunog siya pero minsan bumibitaw. Tumunog naman siya guys. Yan guys, so good naman siya. Bumibitaw. So i-check natin yung ating speaker. Yan guys. Tanggalin natin yung ating battery. Yan guys, nawawala. So dito yung problema sa kanyang speaker. Pumipitik siya, tapos nawawala. Wala na. Wala na. So speaker yung ating problema dito.
Ayan guys, tumunog naman siya. Tapos nawawala siya. So ganyan guys, speaker yung ating problema. Pero subukan natin ito. Speaker ito guys. Lalagay natin kung magtutuloy-tuloy ba siya.
Walo ka mga SP members <laughs> walo bilog sa dabala suspendido kay Ombudsman man, hindi ka pwede ka function as SP members, no? They are preventively suspended for
So yan guys, 100% speaker yung problema. Kasi kinabitan natin ng speaker, tuloy-tuloy na siya. Pag dito namamatay sindi siya. So papalitan na lang natin ito guys ng bago. So dahil wala pa tayong pampalit, naubusan tayong pampalit, ay itatabi muna natin to. Importante, alam nyo na speaker lang yung problema. So hanggang dito na lang guys yung ating video at maraming salamat sa panonood at abangan nyo na lang po sa susunod nating video na ilalabas natin.